Ayan, isang magandang araw na naman po sa inyong lahat mga boss at kumusta po kayong lahat at tara po at samahan nyo na akong manood dito sa isa naman nating panibagong video. At dito po sa video na to ay usapang Honda motorcycle ulit tayo at dito po ay ating alamin kung paano yung wiring diagram ng turn signal light, hazard light at ng horn or busina. Pero bago yan mga boss, sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapollow sa aking Facebook page, ayun po, paki-subscribe nyo na ako dito sa aking YouTube channel at i-follow nyo na rin po yung aking Facebook page. Ayun po mga boss, kung kayo po interesado dito sa video na to, tara po sabay-sabay ulit natin panoorin to hanggang dulo at dito po ay makapulot tayo ng konting idea or kaalaman tungkol sa Honda motorcycle. So pasok mga kaibigan! Okay mga boss, kung nyo pong napanood yung nakaraan nating video at doon po ibinahagi ko sa inyo yung tungkol sa Honda motorcycle at binahagi ko sa inyo yung wiring diagram or wiring connection ng headlight, park light, taillight at ng brake light. Dito naman po ay Honda motorcycle pa rin tayo at dito naman po ibahagi ko sa inyo yung wiring diagram or wiring connection ng turn signal light, hazard light at ng horn or busina. So po mga boss, stay tuned lang kayo at sabay-sabay ulit natin panoorin tong video na to hanggang dulo at dito po ay makakakuha rin tayo ng kaunting kaalaman or idea kung paano yung wiring connection or wiring diagram ng turn signal light, hazard light at ng horn or busina. So po inyo pong makikita, nandito na lahat ng mga component na konektahan natin ng wiring. At siyempre po, uh, tulad ng sinasabi ko sa inyo, pagpasensya nyo na lang po yung ating drawing gawa ng hindi po tayo ganun kagaling mag-drawing. Ang mahalaga dito ay alam natin yung rotation kung paano yung wiring connection sa mga component nating nabanggit. Pero bago natin konektahan yung mga component nating ginawa or inyong nakikita, una siyempre po ay alamin muna natin yung wire color code. Dahil po sa motor ay mahalagang alam din natin yung wire color code. Dahil po yung color code ay dyan natin or ito yung magiging guide natin kung saan nakakonekta or papunta yung wiring connection. Saan po dito may sinulat na rin ako. Ayan po, kung ano yung ating gagawin ngayon ay nandyan na nakasulat. So yung accessories wire ng Honda motorcycle is black, then yung left side signal light ay orange, then yung right signal light ay light blue, then yung ground is green, then yung horn trigger is light green. So yan po yung mga wire color code sa na mga nabanggit nating mga component dito sa Honda motorcycle. Saan po ngayon po ay proceed tayo sa ating wiring diagram na gagawin. Saan po tulad ng mga nakaraan nating video ay dito tayo magsimula sa battery. Saan yung makikita, ito yung battery natin, ito yung positive at ito naman yung negative. So yung negative, ayan po, always na pong nakakabit yan sa body ground. So yan po, yan yung symbol ng body ground. Then itong positive, dito tayo kukuha ng wire at ikakabit natin papunta sa ignition switch. So yan po, ito yung ignition switch, mayroong dalawang terminal yan. Ang isa dyan ay magiging power supply at ang isa dyan ay magiging accessories wire. Dito sa accessories wire mga boss, dito na lahat nakakabit lahat ng mga electrical component or accessories ng motor sa kahit anong component. Ito na lahat ang magiging power source niya. At itong ignition switch, pag nag-turn on yan, yung power supply ng galing sa ating battery ay lilipat lang yan dito sa accessories wire pag naka-turn on na yung ignition switch. Yan po. So yung wiring connection uh, galing sa positive ay kabit natin dito sa kabilang terminal ng ating ignition switch. So ganyan. Then dito sa ating accessories wire, ayan po, dito na tayo kukuha naman ang ikakabit natin sa flasher relay. Sa ating flasher relay, mayroon niyang dalawang terminal. So mayroon niyang nakasulat na letter B at letter L. So dito sa letter B ay dito natin ikabit yung manggaling sa accessories wire. So ayan po, ganyan yan. Ayan. Din yung ating output, yung letter L, yan po ay kakabit natin papunta naman sa ating turn signal switch. So dito sa turn signal switch, tatlo yung terminal natin makikita dyan. Mayroon diyang letter B, letter L, R at letter L. So dito natin ikabit yung galing sa flasher relay na letter L. So ganyan yan. At ito yung magiging power supply ng ating turn signal switch. Tapos ayan, ito yung ating bulb na apat. Ito yung sa harapan, ito yung sa likuran. Ayan, pagkonektahin natin yung likod at saka sa harap, yung kaliwa at kanan, ayan, ganyan. Tapos yung magkabila ang terminal yan, ikakabit na lang natin sa body ground. So ganyan din yan, body ground. Or pwede nyong pagsamahin yan, yung apat na yan at isa lang ang uh, ground na gagawin nyo. So ayan, ganyan. Tapos ayan yung ating galing sa turn signal switch. Kung alin yung kanan, ayan, ito yung kakabit natin naman dito sa kanan. Ayan, katulad yan. Mm, ganyan. Tapos yung kaliwa, ito naman yung ikakabit natin sa kaliwa. Ayan, dito lang yan. Ngayon, dahil magkakabit tayo ng hazard, yung ating hazard, tatlo din ang terminal nating gagamitin dyan. So kukuha na lang tayo ng power supply na manggagaling dito sa turn signal. At katulad niyan. Ayan, splice na lang natin or galing dito sa kanyang terminal, pwede rin yan. At ikakabit natin dito sa ating hazard switch para magkaroon ng power naman itong hazard switch. So ayan. Tapos yung kaliwa at kanan, dito na natin isasama. Kukuha na tayo dyan sa kung alin yung kanan ng turn signal switch. Ayan. Dyan na rin natin kukunin para hindi na tayo pupunta dito sa ating bulb.
So ayan, ganyan na lang yan. So mag-splice na lang tayo o kukuha tayo dito sa mismong terminal ng ating turn signal light. So ayan, kakabit natin dyan. So ayan po, tapos na tayo sa ating wiring connection ng ating turn signal at hazard lamp. So ayan, makikita nyo, pag nag-turn on tayo dito sa ating accessories, uh, sa ating ignition switch, magkakaroon ng power to. Then, pag i-on natin yung switch ng turn signal, magkakaroon na ng output yung dalawang terminal at iilaw na yung ating magkabilaang ilaw. Kung alin yung pagganahin nyo, yung kanan or kaliwa, ayan, sasabay na yung dalawa na yan. Kapag ka-hazard naman, at apat ang gagana. Gagana yung harapan at gagana rin yung likuran na dalawa. So ayan, ngayon, dito naman tayo sa ating busina. So sa ating busina naman, dalawa yung terminal. So kukuha din tayo dito ng uh, wire galing sa accessories wire. Ikakabit natin sa ating busina, uh, sa ating switch. Then yung output ng switch, ito naman po ay ikakabit na natin sa mismong busina na. Then yung kabilang terminal ng busina, siyempre po ay eh, nakakabit din yan sa ground. So ganun lang po kadali yung wiring connection ng turn signal light, hazard light at ng busina. Dito sa ating pinakita ay hindi na tayo gumamit ng relay kasi po ito yung basic wiring connection lang na ating uh, pinakita. So yun lang po mga boss, sana po inyong magustuhan at maraming salamat ulit sa inyong patuloy na suporta at panonood hanggang susunod natin mga video ay atin pong antabayan. God bless at mabuhay po kayong lahat.